Good morning! Ang ganda-ganda na ng araw. Ibig sabihin nito, pag maganda na yung araw, pwede na ako magpainom ng vitamin. So, nandito ako sa mag-asawa na sila Rudy. It's time para magpakain at saka magpainom. First thing first, tingnan nyo naman ang kanilang bahay. Inayos yan. Tapos meron silang bagong mga dahon. Bagong rasyon na mga dahon. So, linisin ko na muna ito. Tara ko lang. Uy. Ay, luglog. Linisin lang muna to. Kasi lalagyan ng vitamin. Okay. Ito yung kanilang vitamin yan. Ang Vitamin Pro. Excuse me. Parang magulat. Okay. Siyempre, ang next niyan, pag mayroong ano, mayroong drinks, mayroong food. Diba? Excuse me, Rudy. Anong maano? Huwag ko na magulat, Rudy. Pakainin mo na siya. Tawagin mo na yung sweetheart mo. So, ayan sila. Kung mapapansin nyo naman, mayroong bagong dahon, bago yung kanilang lupa. Nilagyan namin ng ano, buhangin kahapon. Tinanggal yung mga bato-bato kasi baka masugat yung kanilang mga paa pag bumababa sila dahil maraming mga bato-bato. So, winalis lang yan siya. Wow naman. Yan ka pa talaga nagtatakla. Tapos, yan. Oy, grabe kumakain ka. Hindi ka nagtatawag. So, yun ang aking umaga dito sa bahay ng aking mag-asawang breeder. Tapos, mamaya, aasikasuhin ko rin naman din yung mga maliliit kong sisiw na mga balbaro. So, ayan ang aking morning dito. Ayan sila, kumakain na. Kumain ka na. Ba, magandang dilag. Mangan na ka. It's time! Bago ko sila pakainin, papakawalan ko na muna sila para sila ay makapag-exercise. Tingnan nyo, ang saya nila pag pinapakawalan. Tingnan nyo ah. Labas na, labas na. Sige na, Zeus. Zeus, labas na. Ay, lipad! Ay, lipad! Ang saya nilang tingnan pag pinapakawalan.
So, habang wala pang ulan, tanggalin ko na muna to. Tapos, lilinisin ko na muna sila. Papainom din ako ngayon ng Vitamin Pro. Tatanggalin ko na muna ito. Aray, charge! Tapos, syempre ito. Tanggal, di ba? Tapos, syempre ito rin. Pero hindi ko sila papakawalan na. Bababa ko lang. Baba ko lang sila dito. Okay? Kasi tingnan nyo naman. Mayroon palang harang to ah. Tingnan nyo. Kasi nag-aaway yung balbaro ko at saka si Mrs. Gilmore. Nag-aaway sila. Kailangan silang lagyan ng ano, harang. Okay, ay! Nilakbag. So, malinis, madali na lang sila linisin. Lagyan sila ng tubig. Yan. So, mabilis na lang silang malinis. Okay. Okay. So, linis-linis din ng pag-iinuman. Brush. Okay. So, ito yung Vitamin Pro. Bale, hati yung mga sisiw natin dito. Simula nung nagkasisiw ako, nagbago na yung buhay ko. Dati pagkagising ko, magre-ready na lang ng konti, tapos mag-aasikaso ng konti, tapos magbibihis na para sa trabaho. Ngayon, meron na akong inaalagaan. So, let's go! So, lagay ko na muna ito. Tara na kayo. Mrs. Gilmore. Okay.
Nag-aaway na naman sila niyan. Tapos yung kanilang inuman. Excuse me. So yun. Tapos, sunod ko na lang yung inyong pagkain, ha. Ay, huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Ayan. Sentro ko lang. Okay. Lagay ko na rin to. Pati yung kanilang tubig. Kanilang juice. Okay. Okay. Tapos papauwiin ko na sila dito. Huliin ko muna sila. Oops. Uwi na kayo para kumain. Oh. Kahit nagliwaliw na kayo at nagkukutkot na kayo doon. Okay. Okay na yan. Kain na kayo. Tapos next naman, siyempre sila Mrs. Gilmore. Gutom na rin yung mga to. Oopsie. Okay. Mangan na, mangan na. Kainin mo na sila, Mrs. Gilmore. At doon nagtatapos ang aking pag-aalaga, ang aking morning routine, ang aking bagong morning routine. So, subaybayan niyo ulit ako para sa mga susunod kong adventure kasama ang aking mga inaalagaang manok. So, si Aling Mimay, bye-bye!